Nakakatuwa lang mga kabig, mga katuto, na may isang bata o isang bata na nagnanais, no? Gusto niyang ipakita na kaya niya. Alam niya ang kakayanan ng kanyang pamilya, pero mayroon siyang nais na gawin. Kumbaga may goal siya, may target siya. Natutuwa tayo mga kabig sa ganitong sit-, mga sitwasyon dahil mantakin mo isang grade five student, no, na nakikiusap na mabigyan ng trabaho kahit man lang bilang janitor, hindi para bumili or makabili ng kung anong gusto niya, bumili ng gadget at kung ano-ano pa, kundi ang nasa isip niya kaya gusto niyang magtrabaho kahit man lang janitor, e para makatulong sa kanya, sa kanyang mga projects, school projects. Bibihira po mga kabig ang ganitong uri, klase ng mga kabataan sa panahon ngayon. Bibihira po ang may ganitong kaisipan na dapat po tinatangkilik, na dapat pong tinutularan. Napakapalad po ng magulang. Napakapalad po ng magulang ng batang ito dahil hindi magbibigay ng sakit sa ulo, kundi makakatulong sa kanya. Pagpatuloy mo lang yan, anak, ha? Na antig ang puso, ang damdamin ko kung ako'y bibigyan ng pagkakataon ni Lord na makaginhawa ng konti, ako mismo ay isa rin sa tutulong sa iyo. God bless. Maraming salamat, anak, sa iyong magandang kaisipan, sa iyong magandang plano sa iyong buhay. Pagpalain ka nawa. Nawa, ang gabay ng Panginoon ay patuloy na sumaiyo sa iyong tinatahak na mabuting landas hanggang sa iyo, sa iyong paglaki. Padayon lang, anak. Padayon lang. Ito po ang inyong Barangay Secretary Imog dito sa Ikaw at Barangay. Maupay nga aga, padayon la kita!